Pinaayos namin yung tiles namin kasi nagputukan. Hindi ko alam bakit siya nagputukan. Pero ang dahilan pala niyan ay nag-expand ng tiles tapos yung dikit din, tsaka yung gawa. Oh, parang parehas lang eh. Yung pagkakagawa is hindi maganda. So, ang unang agenda namin is maghanap kami ng pamalit na tiles kasi nagputukan nga. <laughs> So, ito yung unang pinuntahan namin. So, ang gusto namin ay gray or something dark na tiles. Kasi gusto namin. <laughs> So, ayan, nakikita nyo naman, tiles yan. <laughs> So, ayoko nung ganong eksena na tiles na merong guhit-guhit tapos parang kahoy. Mas okay yung ganito. Pero ang hirap i-maintain nito, lalo na kung may alaga kayong aso sa loob. Sa loob nakatira yung aso namin, so mahirap na i-maintain yung mga ganong tiles. So kaya ganito na lang, dito na lang tayo mag-stick sa mga glossy tiles. Di pwede yung may mga ukba-ukba. <laughs> Yan, nagustuhan niya ng tatay ko, pero ang hirap kasi bagayan ng pinta. Ito yung unang nagustuhan ko. Ang problema ay walang stock. Ay, go. And meron din sila dito mga ano, lababo, anidoro. So, ayan, nag-canvas na rin ako kasi magpapagawa ng bahay. Charet. Tapos, ayan ako. And ito yung second option ko. Pero ang napagplanuhan namin is humanap, tumingin pa kami sa iba na ano, mabebentahan. Ay, ng tiles na mabibilhan. So, ito yung pangalawang pinuntahan namin. Located dun sa Silang, Cavite, sa main highway. So, ayan, magaganda na yung tiles dito nila. Tapos, medyo mura lang din. And ito, maganda tong green na to ah. Ba't hindi ko yung napili? Kasi matte siya. So, ayan. And ito na yung nagustuhan ko kasi gusto namin gray. Something dark. Kasi yung mahirap kasi yung grout niya. So, iniisip din namin yung grout. Gusto namin dark yung grout para hindi nadudumihan. Yung grout yung ilalagay sa gilid. Tapos, ayun, ang ganda rin, oh. Parang carpet. And ito yung pinagpipilian namin dalawa. Kaso mo, wala na ring stock. So, tatawagan daw kami kung kailan sila magre-restock or kailan sila madedeliver ang bago. So, pumunta kami sa iba pang store para maghanap ng same design. Pero mas mahal yung mga tiles nila dito. By the way, ang range ng price na nakikita ko ay mga 190 to 200 plus na. So after nun, kumain muna kami dito sa Silang Village. Nag-ano kami, nagrason. And sa second store na pinuntahan namin, tinawagan kami kasi nag-restock daw sila. So ayan, dineliver na yung tiles sa amin at ikakabit na siya the next day. So ayan, panoorin nyo, <laughs> I mean, abangan nyo yung susunod kong video para kung paano siya kinabit. Ayun lang. So thank you so much. Bye!